Okay po, tayo po ay 23 years na nagdidiwang ng cityhood ng lungsod ng San Jose del Monte. We are just a component city, but we are already, nagkaroon na po tayo ng isang nakapaloob na festival. Ang tawag po dito ay Tanglawan Festival. Dito po ay nai-empower ng kabataan, nai-empower natin ang bawat sektor na nasa lungsod ng San Jose del Monte at higit sa lahat, naipopromote po natin ang turismo. Tanglawan Festival po, meaning light po, para pong Paris, para pong Iloilo, pero dito po, ang meron pong ilaw ay ang ating mga kababayan sa lungsod ng San Jose del Monte.
So parang Festival of Lights pala ito, yung Tanglawan from the word na tanglaw, parang ilaw, Congresswoman.
Yes po, ito po ay Tanglawan magmula po sa ilaw. Ibig sabihin po, nung binubuo po namin at inaaral po namin at minamapping namin ang kung ano nga ba ang kasaysayan ng lungsod, ang ating St. Joseph Parish the Worker ay nagpakita sa isang gubat at nagbigay ng isang senyales na liwanag sa buong San Jose del Monte. Kaya po ito po ay binasihan namin ng Tanglawan Festival.
Eh, naisama daw ito sa prestihyoso na Guinness Book of Records, Congresswoman.
Ulit po, sorry, ano po, may sumasabay pong salita.
Oh, naisama daw ito sa Guinness Book of Records na isang prestihiyosong, kumbaga parang pagkikilala, giving body, Congresswoman.
Ano po yun? Ay yes po, dalawang beses po tayong kinilala sa Guinness World Book of Records. Ang una po ay yung largest lantern parade. Ang pangalawa naman po ay largest living nativity. Ipinakita po natin sa kasaysayan, sa buong Pilipinas, sa buong mundo, na kaya po ng isang lungsod na patuloy na bumabangon at patuloy na nagsashine, na kaya po natin pagsama-sama.
Oo. So, ay ano na pala ito, hindi lang sa Bulacan, sa bansang Pilipinas, kundi worldwide na pala yung naging pagkilala. So, dahil sa festival na ito, Congresswoman, naramdaman nyo ba yung parang pagdami, pagdagdag ng tourist arrival dyan sa area nyo?
Ay yes po, lalo na po pagka season po ng Disyembre, season po ng Abril, ay makikita niyo po talaga na napakarami po nagpupunta rito at tinitignan po yung aming Padre Pio of the Mountain. Tapos meron pa po tayong isa dito kay Father Fidel Raura na pinupuntahan din po ng iba't ibang bayan na naniniwala o isang deboto ng isang Kristiyano o Katoliko.
Eto,
At meron pa rin po tayong River Esplanade. Ngayon, dati po sa Iloilo lang po may River Esplanade. Pero dito po sa lungsod ng San Jose del Monte, sa lalawigan ng Bulacan, meron po tayo isang kakaibang River Esplanade.
Eto, Yung ano pa, yung halimbawa ako na taga dito sa Metro Manila nakabase o yung ibang taga labas ng Bulacan, ano yung iba pang mga tourism attractions? Ano pa yung mga lugar na o kaya mga selebrasyon kung meron man na pwedeng dalawin diyan sa inyong <laughs> bayan?
Una po, we're working on the pilgrimage place of the city of San Jose Del Monte dahil meron po tayong the oldest church, St. Joseph the Parish of the St. Joseph the Parish Worker. Meron din po tayong Padre Pio of the Mountain. Meron din po tayong kay Father Fidel Raula na pinaniniwalaan po na very active po ngayon sa YouTube. At meron din po tayong River Esplanade kung saan makakapunta po at makakapasyal, makakaamoy ng sariwang hangin na maraming magagandang ilaw, may fountains and everything. Meron din po kaming ginagawa ngayon sa Kabundukan na magkakaroon tayo ng gulayan sa pamayanan na isang magiging isang tourism po talagang puntahan ng mga mahilig na magtanim na nawawala na po ngayon sa atin, na kailangan na kailangan po ng ating bansa.